Ayun na, palipad na. Laki parrot.
One, two,
Ah.
three. <laughs> Nako, napakaganda panoorin pag lumipad talaga yung parrot.
<laughs> Galing ah. Laki yung dalawa oh.
Kulay, kulay dilaw yung dibdib niya.
Ayun, layo na oh.
Dibdib at saka yung kulay ano, ah, green yung pakpak niya at saka buntot. Saka malaki yung mukha at matulis yung ano niya, sungo.
Ayun oh.
Malaking ulo. Yung parrot yan oh, dalawa oh, yan oh. Yan, dalawa at saka yung ibang parrot mo, maliliit pa yun. Yan, ito, yan oh, yung mala, ano, maliit, ano, hindi pa pinapalipad.
Laki. Laki yung dalawa.
Yan na. Ikot-ikot lang siya, punta ng M O A. Ang ganda panoorin pala nito.
Ayun.
Mahal siguro yan.
Ganda yung lipad oh.
Sisiw pa lang, mahal siguro yung binibinta yan. Ayan oh.
Ayan.
Ayan, ayan yung dalawa. Ayan oh, yung dalawa oh, ang laki oh. Ayan, ang parrot. Ayan oh. Babalik yan sa may-ari.
Laki.
Dadapo yan sa may-ari.
Ayun na, bumalik na. Ay! <laughs> Galing. Ayun, isa, isa.
Ayan, nag-antay yung dalawang babae oh. Maliliit yung sa kanyang parrot. <laughs> Ayan, yung isa oh, yung may-ari oh. Yung malaki, yung unang dumapo sa kanila.
Ayan oh, ang laki.
Ayan, isa, padapo na.
Ang laki oh.
Yan, ikot-ikot lang siya. Oh, maganda rin, yung cute. Cute yung mukha at saka gandang kulay.
Ayan, ikot-ikot yung malaki. Ayan.
<laughs> Natawag na yung may-ari yung dalawang babae oh. Parang takot yung ano, dumapo sa kanila yung ano, parang hindi hindi talaga sila sanay mag-alaga kasi ano, takot eh, hindi dumadapo sa babae, may-ari. Doon dumadapo sa ano, yung naka, nakabike ko yun. <laughs> Ayun oh, yung dalawa oh. Yung dalawa na yung parrot niya, yung may-ari babae, ayun oh. Di dumadapo sa kanila. Parang takot. Ayun oh. Yung dinadakma pa. Di sanay mag-alaga siguro.